Tree planting sa Barangay Cafe ginpatigayon sang Lifeline International Health Institute. Pagpananom sa mga mangka sa Barangay Cafe ang ginhimo sa mga practical nursing kag caregiver students upod man ang mga faculty and staff sang Lifeline International Health Institute sa nagligad nga Sabado, Setyembre 17, 2011. Sila ang gisuportahan sa Barangay Cafe Punong Barangay Honorable Virgilio Jamolo, iya mga kagawad kag subong man mga pumuluyo sa nasambit nga barangay. Suno kay Mr. Isidro Condes, Executive Assistant sa nasambit nga buluthuan, ang pagpananom sang kahoy ang isa sa ilang requirement para sa TESDA, subong man sila ang nagabuylog sa programa sang gobyerno probinsyal, ang Action for Regreening and Transformation.
Lifeline International Health Institute, nag-conduct kami isang tree planting activity diri sa Barangay Cafe, Santa Barbara, Iloilo. This is in cooperation for the provincial government program, Action for Regreening and Transformation Program of the provincial government. Actually, ang amon participants is ang amon nga practical nursing and ang caregiver namon kag support man sa amon nga faculty and staff. So bali ang amon ni nga tree planting nag-help kami tree planting is because ang to support man sang program man nga daw nag-coordinate kami sa TESDA and sa provincial government para ma-support namon ang program sang government to for ano 1 million trees nga program nila, ma-achieve nila ang 1 million nga trees.
Iya man gindugang ang pagpananom sa mga kahoy ang makabulig sa climate change kag ang makabenepisyo sang dako amo ang palaabuton nga henerasyon. Tunang manggad ang halungan, pagpananom sa mga kahoy kinahanglan, kay kun ang pagwaswas sang kalamidad ang hindi mapunggan, ini mahimo man naton mapahagan-hagan. Upod kay Jun Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.